Ay, kawawa yan, no?
Hey!
Good morning! Good morning! Balik May di ka ganito kalis laki sa likod namin, pero <laughs> very, very interesting.
Pinag-usapan namin yung dikya, may dikya eh. Naawa kami.
Anyway, andito po kami ngayon sa Subic.
Yeah! Look at that!
And,
Look at this view, my friend. Ito na.
ang ganda sa umaga, di ba?
Super, super, my friend. Ang pinag-usapan natin ngayon, bukod doon sa dikya, ay yung bagong ah, water activity na ang tawag ay hydrojet surfing.
Extreme water activity, can you believe? Aangat ka mula sa tubig, parang kang rocketeer. Hindi, hindi rocketeer, ah, rocketeer talaga.
Para si Iron Man.
Akit ng gano'n.
Iron Man on water.
That's true. Uy, I'd, I'd like to see you, pero sana naka-costume ka.
No, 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 not now.
<laughs> pero sige, para, para sa mga na-interesado, what is hydrojet?
Baka kalawangin.
Ay, what, what is hydrojet? Kasama po natin ngayon si Vince Pabio. Good morning, Vince!
Hey bro, morning.
Ayan. So, kailangan ba, Vince, ganito katawan namin para maka-hydrojet?
Ay, hindi, hindi naman po.
Hindi masyado.
Paano yun? Napuyat ako.
Hindi naman.
Ganon, di, di ka makapag-abs ngayon. Okay, first of all, ano ba ang hydrojet?
So hydrojet as known as flyboard po siya no. Ah, dito po ah, kauna-unahan dito sa Pilipinas na nagkaroon tayo.
Okay.
So ah, masaya po tayo dahil tayo, tayo lang meron dito sa Pilipinas.
Uh-huh. Meron ito sa Pilipinas. Okay.
So si Hydrojet po, ah, para kang si Iron Man kung nakapanood na kayo ni Iron Man.
Oo, di ba paangat siya, naka, nakatayo eh.
Yes, nakatayo siya.
Wait, mhm.
So parang yung kung anong ginagawa ni Iron Man na nagti 360, ah, nagda-dive, then uh, umaangat.
Oo.
Kaya-kaya rin din ng flyboard natin.
So, which is basically, ito po nakikita natin sa likuran namin. Yan po yung hydrojet. Ang galing, oh.
Yan po.
Pero hanggang, hanggang anong taas ng, ng pwede mong liparin, kumbaga?
Oo.
25 to 30 feet po siya. Ganun siya kataas.
25 to 30 feet. Nice.
Pwede rin yun. Taas nun ah.
Taas po yan. Masyadong...
Sino-sino po pwedeng gumamit niyan? Mga bata, matanda, anong edad?
Ka- At least 18 years old above.
Oo nga.
Mm.
Ah, 18 and above. Pero ano yung kailangan na physical level natin? Kailangan ba nag-workout tayo? Kailangan ba marunong tayo mag-wakeboard? Yung mga things like that?
Ah, hindi naman po. So, kaya naman matutunan yung flyboard kahit sino, no?
Oo.
Basta wala kayong injury, injury sa lower body natin.
Ah.
Siyempre, importante yung tuhod natin.
Oo.
Yan.
So, kailangan kahit pa paano may physical activities rin.
Yes.
Kailangan nag-workout ka na rin.
Ma kahit pa paano mataas yung stamina natin para ano.
Uy! Pasok tayo dyan!
Ah, pasok yun, pasok.
para hindi tayo madaling mapagod.
Ah, okay.
Proper gear, proper attire.
Hmm.
Ah, so ang kailangan lang naman natin gamitin helmet, then siyempre ang importante is life vest, yung vest natin.
Okay. Best. Okay.
So yun, yung mga kailangan natin gamitin.
Kasi hindi ko ma-imagine, pag umakyat ka na, ha, wait, when you land, nakahiga ka sa tubig, magda-dive ka ba or what?
Or do you expect na mag...
Depende po. So kung bago-bago lang kayo, kung beginner lang kayo, no? So ma yung pagbaba nyo, medyo 5 feet lang muna para hindi ah, makontrol nyo yung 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 flyboard.
Oo.
So hindi natin masabi kung paano kayo babagsak.
Oo.
Pero safe na safe naman po siya kasi sa tubig po tayo, no?
Oo. Oh, feeling ko magbagsak ko sa tubig. Yeah, I love diving anyway. Why not? Diba? Look at that.
Mm.
Interesting talaga. Parang kang Iron Man, Iron Man.
Oo, yun oh.
Bago lumabas yung Iron Man ngayong May, magganito na kayo, hydrojet, diba?
Ang galing oh. Unang-una yan sa unang hirit, my friend.
Kaya-kaya mo yan.
Kayang-kaya mo yan. Basta mauna ka.
Kaya-kaya po yan.
I'd love to see you up there, man. And I'd love to see you fall.
Yo,
<laughs> Talaga kailangan mababa siya eh. Anything else you want to tell us about hydrojet?
Ah, hydrojet po. Ah, yun nga, sabi ko sa inyo.
And for people who want to, ano, kung, kung gusto nilang gawin ito, where do they have to go? And how much is it ba per?
Bali po, ang Hydrojet natin, ah, flyboard, no, 4,500, 20 minutes airtime. So, yung 20 minutes na yon garantisado mag-enjoy kayo.
Wow. Oo nga.
So, syempre, ah, pagpunta kayo dito sa Subic, ah, kailangan itry nyo ang flyboard.
Oo.
Oo, so yat, kaya ihanda ng inyong mga waterproof cameras, yung mga telephoto cameras dyan, ihanda na yan.
Oo.
Maganda yan. Dapat ma-capture yung moment.
Pati kailangan syempre outfit yung maganda para <laughs> capture the moment, kailangan talaga okay. Anyway, mga kapuso, kami, we are going to try Hydrojet. Ah, di ba ang sarap?
Yeah!
<laughs> Kaya maraming salamat syempre kay Vince Papi. Thank you so much. Operations Manager po siya ng Networks Jet Sport. Talagang hawak ko sa ano eh, <laughs> sa braso niya. I don't know why. Napapunta lang dito. Dito na kay Tonipet. Anyway, mga kapuso.